Pwede ko na ba sabihin, Vice, na Governor Sol Aragones? Yes, yehey! Thank you po. Thank you po sa lahat ng mga taga-suporta natin na nandito ngayon. At syempre po, katabi ko po si uh, Vice uh, Governor uh, Attorney J M Carait at ang aming mga bokal na kasama namin ngayon dito. Hawak ko po ngayon ang kauna-unahang Executive Order o E O na lalagdaan ko po mamaya-maya lamang. Ang title po ng ating unang E O ay Bawal ang Mataray sa Ospital ng Laguna. Policy. Kung dati po nung kampanyahan ay ipinangako ko po ito, ngayon magiging isang polisiya na at ikinatutuwa ko po ang aking mga board members ay talaga namang sumusuporta dito sa ating executive order na ito. Ano ang ibig sabihin nito? Pagdating po sa mga pampublikong ospital ng lalawigan ng Laguna, maging sa mga R H U, maging sa mga health centers at iba't ibang government offices na may health concerns, ay bawal pong magtaray ang mga empleyado. Bahagi po ng probisyon nito ay sinasabi din ang dapat nakangiti ang mga kawani ng gobyerno. Abay, kasama na kami dyan, di ba? Kasama na ho kami dyan dahil ang ating pong panuntunan sa buhay, ayaw natin ng mahirap na ipinaparamdam pa sa kanila na mahirap. Kaya ngayon, ang Laguna, abay, dapat laging nakangiti lahat ng mga tao dito at laging mabait sa ating mga kababayan, lalo na ho sa ating government offices. Mamaya-maya lamang po ay lalagdaan ko na ito. Ito ho ay uh, bubuo tayo ng team para mag-monitor nito. Dahil magiging isa na siyang polisiya kapag inaprubahan na po ng ating sanggunian ay uh, merong kaukulang um, parusa sa mga lalabag nito, habang kung may parusa ay may reward naman sa institusyon na talaga namang nagpapakita ng kabaitan sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Bago ko ho lagdaan ito, gusto ko pong ipakilala sa inyo ang ating Vice Governor at ang ating mga bokal na may kanya-kanyang adbokasiya na gusto rin gawin sa lalawigan ng Laguna. Dahil hindi ho kayang mag-isa ito ni Sol Aragones, kailangan ko po ang tulong nila. Palakpakan naman po natin ang ating Vice Governor, Attorney J M Carait.
Maraming salamat po, Governor. At uh, magandang magandang uh, hapon na po sa ating lahat at sa ating pong mga viewers. Sa ating lalawigan ng Laguna, ang inyong abanlingkod si Attorney J M Carait ay nakahanda po na sumuporta. Napakaganda po ang uh, unang uh, executive order po ng ating butihing gobernadora at yan po ay susuportahan po natin. At sa pagkakataong ito, ang inyong abanlingkod po ay narito lang po at ako po ang magiging backbone at uh, teammate na pabubulungan ni Governor Aragones para po pag may kailangan po siya basta sa batas, At lalong-lalo na po sa lalawigan ng Laguna, ayaw na ayaw din po ng inyong abang lingkod na may naaapi at may injustice. So, muli sa ating mga kababayan, join me in our advocacy sa solidong samahan ng Sangguniang Panlalawigan. Maraming maraming salamat po.
Hello po, Board Member Tuti.